RMN Balitang Sports.
Nakalusot ang Gilas Pilipinas Women sa tangkasa ng fourth quarter comeback ng Southeast Asian rival na Thailand para tuluyang itumba ito sa score na 68-58 sa nagpapatuloy na 2024 William Jones Cup na ginaganap sa Xinzhuang Gymnasium sa Taiwan. Bumawi ang Pilipinas na kagagaling lang sa masaklap na 2-point loss sa team ng Japan. Dahil sa panalo ng mga Pinay, meron na itong dalawang panalo at dalawang talo. Tatapusin mamaya ng Gilas Women ang kampanya sa pagharap sa Chinese Taipei A dakong alas 7 ng gabi. Kung nais ng Pilipinas na umabot sa kampyonato, dadaan ito sa butas ng karayom kung saan kailangang tambakan ng husto ang kalabang Taiwan at manalangin na matalo sana ang Japan sa dalawang huling laro kontra sa Malaysia at Thailand. Ang torneo ay walang playoff round. Sino man ang top team sa lahat ng games ay otomatikong magiging kampiyon.